So eto, ayan, good evening. Uh, nakikita nyo dito sa likod ko, eto yung katatapos natin na ride Negros to Manila. Ayan, sumakay tayo ng gamit ang motorcycle, sumakay tayo ng Roro. Ayan, at saka uh, by land. By land at saka Roro. So nagkaroon tayo ng uh, katanungan. Marami nag-aabang nito kung magkano yung gastos natin at saka kung papaano, no? So eto, bago ko umalis ng Negros, eh tumambay tayo sa plaza, eh pinakita ko yung area kung saan ako uh, mag-start zero kilometer. From zero, zero kilometer. So, hindi ka magulo. Ayun yung anak ko kasi nakatawag eh. Oh, so ayan, from zero kilometer Isabela, Negros Occidental sa plaza, no, sa may uh, town, town hall, sa may simbahan. And then ayun, binilang natin doon. Hindi ko na kasi uh, ma-edit yung mga video kasi um, wala akong laptop eh. Medyo nahirapan ako mag-edit sa cellphone kasi yung cellphone ko madaming guhit. Yung isa namang cellphone ko eh low-tech, uh, hindi niya kayang ano, wala siyang, hindi niya nababasa yung ano, yung memory card. So dito na lang tayo. So ayan yan, nilagyan ko ng yung top box ko is nilagyan ko ng Negros to Manila just in case na may makakasabay tayo sa daanan, eh, may makakakonvoy tayo, alam niya kung saan tayo papunta, no? Minsan kasi pag marami tayo sa nakasabay, yung pala isang ruta lang tayo pero nagkakahiyaan tayo mag, mag-usap o magtanungan. So na-experience ko yan from Manila to Negros dati nung last December. Ayan, may nag-approach sa akin na yung pala galing din sila ng Manila, papunta rin sila ng uh, Negros. So ayun, nagkasabay sa, nagkasama-sama kami. Yun yung kagandahan kapag ka meron kang sulat na ganito. Tapos uh, mula sa Isabela, sa plaza, no, bago tayo mag-start mag-ride, eh binilang ko yung cash ko kung saan, siyempre yun lang yung laman ng aking uh, bulsa, no. So umabot siya ng seven thousand six hundred thirty-three. Yan yung pocket money ko, no. And then syempre magagastusan tayo dyan. Unang bago ko umalis ng Isabela, eh naggas kagad tayo ng Full tank, halagang three hundred fifty-one. So, syempre, nag-ride tayo around seventy-two kilometers mula Isabela hanggang Bacolod Roro Terminal. Yun yung Bridco Port kung tawagin, no? And then, pagdating natin doon sa unang gate, eh, inabutan kaagad tayo ng gwardiya o ng, ng personnel doon ng, uh, ticket. Pagkaabot ng ticket, dumiretso tayo doon sa second, uh, toll gate, doon sa pinakal-, pangalawa. Doon naman tayo nagbayad ng halagang yung entrance, entrance fee natin na ninety-five pesos. Ayun, ninety-five pesos yung babayaran, no? And then, saktong-sakto, paalis na ang barko, nagkakarga na. Pinadiretso na tayo sa, uh, barko. Nagbayad tayo ng halagang three hundred fifty. So, from Bacolod to Dumangas. So, hindi pa pala. Yung seventy-two hours pala na yon, explain ko rin. Ah, seventy-two kilometers is umabot siya ng isa't kalahating oras sa motorcycle ride from Isabela. Isabela to Bacolod. So, yun nga, nagkatikitan tayo, nagbayad tayo ninety-five. Pumasok tayo sa barko, nagbayad tayo ng three hundred fifty, and then sa laot naman, umabot siya ng two hours and a half o abot yata ng tatlo kapag yung unload namin kasi eh medyo balagbag yung barko na medyo natagalan kami sa paglalabas ng mga sa pagpwesto. So umabot na ng umalis ako ng Isabela ng alas siyete ng umaga and nakadaong kami sa Dumangas, Dumangas Port ng alas onse. So yan. Alas siyete ng umaga, nag dumating ako ng seven hundred, ah, eight twenty-five in the morning sa sa Roro, sa Bacolod Port. And then ayun nga, nakaalis din tayo mga alas mga alas nuwebe, nine, ten, eleven, mga ayon. nine, ten, eleven, seven, eight, nine, ten, eleven. Mga two and a half hours yung ano, yung travel natin sa dagat kasama na yung pag-unload, no. So nakalabas tayo ng alas onse. Pagkatapos nun, Ano naman, lunch break naman tayo syempre. Uh, mula Dumangas, papunta naman tayo ng Caticlan. So medyo mahaba-habang uh, motorcycle ride yon. Around two hundred thirteen or two hundred fifteen kilometers. Uh, abot siya ng limang oras na takbuhan, no? So inabot ako doon ng siguro ng anim na oras yata kasi may mga lugar na umuulan, nababasa tayo, humihinto. So ang unang hinto natin ay lunch break. So pinipilit ko na uh, hindi huminto, medyo nagbasa na rin tayo sa daan kasi hinahabol ko na makarating ng before uh, six o'clock sa uh, Caticlan. So yun, tsinaga-tsaga ko na lang kahit dahan-dahan, basa ang kalsada, eh at least umuusad tayo kasi ang target ko talaga doon is sa Google Map is four hours mahigit lang yung Caticlan, Dumangas to Caticlan. Pero yung yung original na actual na travel, hindi talaga kakayanin ng four hours kasi nga umuulan, basa ang kalsada, tapos kakain ka pa. Uh, yun. So minsan kailangan mo ring ipahinga yung makina ng motor kasi mas masyadong mainit kapag yung matirik yung araw. So luckily hindi naman tirik yung araw nung that time kaya dire-diretso lang tayo. So nakagastos ako sa lunch break ng ninety-three pesos. Yun lang yun, isang isa't kalahating kanin, isang dinuguan, tsaka tubig. Napakatipid na nun, no? And then umabot tayo ng, kung hindi ako nagkakamali, yung full tank natin is umabot na ako ng three bar na lang yata o two bar. Nagkarga uli ako ng full tank sa I think Aklan. Sa Aklan yata siguro banda yon, part ng Aklan. Kaya medyo malapit na yun sa Caticlan, pero sasakay kasi tayo ng barko eh. Hindi ko alam kung may mapapaggasan tayo kagad, kaya nag full tank na ako bago ko uh, makalapit sa Caticlan. So two hundred eighty-five pesos yung gas natin, no? And then ride out na naman tayo. Ayan, two hundred thirteen kilometers, parang ganun, more or less. Nakarating ako sa Caticlan ng uh, alas singko. Ayun. Simula alas onse hanggang alas singko. So six hours yung travel natin. So kailangan natin talagang i-pursue na makaabot ng before seven kasi seven thirty may aalis na barko. Yun yung Starlight. Ang susunod naman doon ay Montenegro. Uh, alas otso. Meron din yatang alauna, mga ganon. Medyo late na yon masyado para sa ano sa sa laspag sa nakagaya natin sa biyahe. Medyo laspag kasi ulan-ulan tayo nagbiyahe. Medyo maano, medyo mahirap sa daan. So gusto ko nang makapagpahinga pagka ganun. Gusto na natin magpahinga. So ang nangyari naman, uh, gaya ng technique natin, bakit daw nakasakay ako sa truck? So isang tanong, isang magandang tanong, no? Hindi, bago pala tayo sumakay sa truck, um, naghanap, pumunta tayo sa ano, no, dapat pala unahin muna natin yung dinner. Ayun, kailangan magbaon ka pa bago ka sumampa sa barko, no? So anong nangyari sa akin noon, naghanap muna ako ng trucking. Yan yung medyo pa-illegal na kailangan natin, no? Kailangan nyo matutunan kasi yung mga trucking na yan mula dito sa Maynila, nagdadala ng produkto yan sa Caticlan, sa Cebu, kung saan saan dyan na probinsya. Pagbalik nila ng Maynila yan, uh, kumbaga ano na lang nila yan, bonus na lang nila na alam na ng, alam naman ng lahat na makakapagsakay sila ng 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 motor o ganyan, kahit anong, kung anong bagay, kasi wala silang karga. At the same time, talagang bibili sila ng ticket nila, o kaya yung iba naman na driver, may meron na talagang ticket na binabayaran ng company nila na bonus na lang na kung may makikisuyo sa kanila, nasasakay. Alam yan ng mga tao doon, alam ng mga gwardiya na ganun. Pero siyempre, medyo pa illegal to, uh, hindi naman pwedeng lantaran, sikretuhan lang, no? Kung may kakilala kayo na trucking, legal naman yon kung halimbawa eh sa'yo yung truck, no? So makikisuyo lang tayo. Naghanap ako sa mga parking. Eh, that time nangyari naman, walang mga truck doon sa sa dati kong pinuntahan. Sabi ko, paano kaya to? Wala na yung mga trucking dito, parang walang, kasi holiday eh, nung sa Saturday pati, holiday yun eh. Nitong nakaraang Saturday. Eh, sabi ko, bakit walang mga trucking? Sabi nung may lumapit sa atin, in-entertain tayo. Uh, ano siya, uh, barker siya doon. Barker, hindi ko alam kung anong trabaho, kung legal na barker ba siya o ano pa man. Eh, anong nangyari? Tinulungan na naman tayo. Ayun, alam nyo na yung mangyayari doon. Siyempre, lagay-lagay. Pero okay na sa akin yon. So, nagkasundo kami. Ang unang humanap siya ng driver. Yung pala may isa pang isa pang terminal doon ng mga truck na hindi ko alam, lingid sa ating kaalaman, no? Pero kung alam natin yon, uh, ako na lang sana yung pupunta, kaso hindi ko alam eh. Kaya Pumayag na ako dun sa tumulong sa atin. So, yun. Pero kung meron kayong kakilala na driver o may makakasabay kayo sa daan, dun pa lang, malayo pa lang, sa airport pa lang, eh, Caticlan Airport pa lang, bago pa pumasok ng, ng pantalan o ng port, eh, medyo maki, ano na kayo. Kumbaga kung nakakasakasabay nyo o kaya na ano, pwede kayong pumara doon. Doon na kayo magsakay sa malayo pa lang para wala nang fixer no na mangyayari, fixing. So nangyari sa akin, siyempre na-fixer na naman tayo, pero uh, makatarungan naman yung presyo, hindi naman sobrang ano. So una, inanuhan niya ako ng four five. Kasi nga yun, ganun, four five, ando na yung ticket. So sabi ko wala akong perang ganun, siyempre uh, ano kami, uh, negosasyon. So tinawaran ko ng three five, ayaw. So doon kami nagsalubong sa four thousand. Uh, may ticket ka na, sasakay ka na lang, yun. So kasi marami pa rin silang binibigyan, yung mga nagkakarga, tutulungan mo yun, tutulungan kami na magkarga nun eh. Mataas kasi yung truck mo. Yung iba naman may mga endamyo, yung pinapagulungan yung truck ko na, na ano, first time niya lang na nasakyan, first time niya palang nakapagsakay, wala siyang, hindi siya ready. So wala siyang endamyo na papatulayan lang ng motor. So ayun, da, ano nga, sabi nung isang tropa natin, bakit ko, bakit ako nasa truck, ang ganun, nasiraan ba ako o ano? Hindi ako nasiraan, kundi yan ay diskarte kasi ang trucking is direkta ng Starlight, ang Starlight naman ay diretso ng Batangas Port na, which is dapat dadaan pa tayo ng uh, Mindoro. Yun ang nasave natin, no? Hindi na tayo dumaan ng Mindoro, skip Mindoro na tayo. So ang gastos is hindi na nagkakalayo yung four thousand na binigay ko sa kanila, eh gagastusin ko rin sa Mindoro. Halos ganun din ang gastos. Baka maglamang pa yung uh, Mindoro kasi magagas ka doon, kakain ka rin. So malaking tipid na rin doon sa ano, yung pamasahe mo napunta na lang doon sa uh, sa kanila. Pero okay lang, patas na, patas pair na yon kasi meron kang higaan sa Roro, nakaupo ka lang. Sa Starlight, nakahiga ka, pwede kang mag-shower, pwede kang mag-C R. Uh, yun ang ano, kagandahan no, disadvantage no. Tapos ayun, bago ka sumakay, bago ka umalis, dapat makabili ka ng pagkain mo kasi ang biyahe ng Caticlan to Batangas is ten hours. So, uh, umalis kami ng seven thirty sa Dito sa Caticlan. Ayun, isa pa rin palang pabor is yung, uh, driver na nasakyan ko is wala siyang pahinante. Ayun, pabor yun kasi uh, makakasama ka niya dun sa aircon na kwarto. Kasi ang trucking is isang driver at saka dalawang pahinante ang libre na ticket. Libre yun sa kanila. So wala siyang pahinante, kumbaga pwede pa siyang magpasok ng dalawang tao dun sa babayaran niyang ticket. Kaya malaki yung magiging kita niya. So ayun yung naging experience ko, no. So mabalik ulit tayo, uh, sea base ulit tayo. Pagkarating namin sa, sumakay ako sa truck dun sa ano, sa tabi ng driver, tapos pumasok kami sa barko. Pagkapasok namin sa barko, umakyat kami sa taas. Meron kaming yung ticket pala namin, meron siyang number, yung mga bed, bed number kung saan ka, hindi ka pwedeng mahiga kung saan saan lang. Yung pala may mga number yon, no. May mga video ako pero hindi ko na ano eh, hindi ko na ma, hindi ko nga ma-edit kasi wala tayong laptop, no. Yung sa cellphone ko naman, ang daming guhit ng ano ko, green line yung cellphone natin, kaya hirap mag-edit. To, so ito na lang, kwento ko na nga lang sa inyo. Mula seven thirty umalis na naman yung barko, natulog ako, kumain, natulog, gumising, nag-C R, tapos tulog uli. Ayun, umabot na ng alas dos, nagising ako. Alas tres, alas kwatro, hindi na ako nakakatulog kasi parang mga tao, ano na, nagre-ready na. So dumating kami sa, sa Batangas Port. I think alas singko kami nakalabas ng Batangas Port, sakto alas singko. So seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, one, two, three, four, five. ten hours ang, ang travel namin. Kasama yung pag-unload, uh, pag-unload, no? Pero alas singko nasa Caticlan na ako, no? So five to seven, yun na yung preparation ng truck. Pagpasok nyo, pagkakarga, yun. Dapat before six o'clock ready ka na. Yun na yun, kasi ipapasok na yung trucking eh. Sasalansan pa yon. So alas sais yan, dapat nasa ano na, nasa Roro na. Parang ganun, kasi seven thirty, mga six thirty siguro ganun. six thirty, mga isang oras preparasyon, seven thirty alis na yan sila.
Kung hindi ka maabot ng ganon, uh, antay mga alas otso at saka alauna. Ayun. So ayan na, madalit sabi, bumaba na kami ng barko. Sakay uli ako ng truck. Paglabas, naghanap lang kami ng pwesto na may pwedeng tumulong sa amin. Ibinaba namin si motor and nag-ride out, ride out na ako mula Batangas hanggang dito sa Rizal. So, umalis ako ng uh, ah, teka, yung gastos pala, no? So, sa dinner, sa dinner sa Caticlan, doon sa barko, is gumastos tayo ng two hundred. Tapos four thousand doon sa four thousand doon sa, ang tawag dito, sa truck driver, sa, sa fixer, sa ticket. Ayun. Ano na, ha? Uh, tapos meron pala tayong nadaanan kapag nagra-ride tayo, may mga nadadaanan tayo na uh, patay yung parada, yung pag, pag ano, paghahatid. Uh, naging nalaman ko na kaugalian sa sa Negros, bago mo pala sila lampasan is hahagisan mo ng barya. So naghagis ako five pesos. So nilista ko rin five pesos, no? So ayun. And then ayun nga, nasa Batangas na tayo. Ride out na naman papuntang Manila. Mula siguro ang mga alas sais na siguro, alas sais. Nakarating ako dito sa tatlong oras. Mga one hundred twenty-two kilometers or one hundred twenty-three kilometers yung Batangas to sa destination ko. So abot tayo ng mahigit tatlong oras o tatlong oras. So uh, mula siguro alas singko lumabas kami, mga five thirty nakapag-unload. Mga five forty-five or alas sais nag-ride out na ako. Ano na, motorcycle ride na tayo. Naghiwalay na kami ng driver. Ayan, kinuha naman natin yung contact ni tropa. I-message nyo lang ako kung gusto nyong ibibigay ko sa inyo. Hindi ko ipopost dito kasi baka naman maban siya, no? Kawawa naman. So, i-message nyo lang ako, ibigay ko na lang yung screen, ah, ano niya, yung Facebook niya. Message nyo na lang siya. Kung sakaling nandun siya, pwede niya kayong isakay. Kung wala naman, ayun. Yung sabi ko nga sa kanya, lagyan mo ng talian yung truck, truck mo para may pagtalian ng motor. So, ang nangyari sa akin, nilagyan lang ng bangge o yung kalso. Apat na malalaking kalso. Talagang hindi naman din gumalaw. Kaya nga lang, siyempre, kailangan isandal yung motor mo sa, sa wall para hindi, para maperente ba, hindi gagalaw. Ayun, medyo magkakaroon ng konting damage, maggasgas ng konti, pero hindi naman ano, kumbaga hindi naman ganun kalaki.
Minsan, minsan talaga nangyayari yung ganun. Pero okay lang yun. Hindi naman ano, kung bago pa yung motor nyo, magdala na lang kayo ng mga pangsapin-sapin, kung tuwalya o ano, para maiwasan nyo. Kung karton, ganun. And dumating ako dito six, seven, eight, nine, nine thirty. Parang mga nine thirty ang dating ko dito. So nakuha ko mula Negros, uh, Isabela Negros Occidental hanggang dito sa Manila ng twenty-six and a half hours. Yun lang. Yun yung experience ko. Hindi ko na ganun ka, ano, ka-edit tong vlog na to. So eto yung suma total natin. Bago pala ako makarating dito, syempre, uh, nag full tank uli ako sa Marikina. Eto, one hundred ninety-one. Ayan, ito yung ano natin, one hundred ninety-one. So kung susumahin mo lahat yan, ima-minus mo sa seven thousand six hundred thirty-three, ang naging total ko dyan is two thousand ninety-three ang sumobra. At ang naging suma total ng gastos natin is five thousand five hundred forty. Tama ba? O yun. Yan lang yung naging budget ko. Kung dalawa kayo, medyo sosobra kayo ng gastos kasi yung pagkain, no? Ayan. Pero hindi na naglalalayo dyan. O, six K, kamo na, six K na yung budget nyo kung dalawa. O, tapos nagmukbang pa kayo, restaurant pa kayo kumain, ayun na, medyo malalakihan kayo. Pero usually naman sa ating mga rider, ng mga mabilisang pagkain lang, mga nilagang itlog, mga um, tapsi, ayan. Yun lang yung binaon ko eh, tatlong itlog, uh, longsilog, at saka tubig. Yun lang yung ano. Tapos may libre pala akong pagkain sa driver. Uh, kasi nga, uh, kasama na sa ticket namin na may free meal. Ibinigay ko na lang sa kanya kasi nakabili na ako ng pagkain. Kaya tapos parang konti lang yun. Kaya kailangan nyo magdagdag. Kaya sabi ko sa kanya na lang kasi busog na ako. Binibigay niya sa akin. Adobong manok lang yung ulam tapos wala na. Ayun lang. Kaya magbabaon talaga kayo ng pagkain. Extra pagkain sa barko kasi masarap magkumain tapos matulog, no? Kung gusto nyo magdala ng kape o kaya eh uh, cup noodles, meron naman doong mainit na tubig. Yun lang. Kasi mahal sa barko bumili. Yun yung pakakatandaan nyo, no?
Ayun, tapos ano pa ba? Ayun lang. So, gastos ko, ulitin ko, no? Ako, medyo nahirapan ako eh. Ito, ito, pakita ko sa inyo ha. Screenshot nyo na kung papaano ba yan. Kung naintindihan nyo. So, first uh, pocket money natin is seven thousand six hundred thirty-three. Ang first gas natin na full tank is three hundred twenty-one sa Isabela. Entry gate natin sa Bacolod is ninety-five pesos. Roro, motorcycle fare at saka yung pamasahe ng rider is three hundred fifty pesos. Mula Bacolod to Dumangas lang yan, Iloilo. Tapos ride out na naman tayo. Ang motor, kumain, nagutom, ninety-three pesos. Naggas ulit tayo sa may bandang Aklan, two hundred eighty-five. So ang nagbabase kasi medyo mahal ang gas dito sa Isabela, sa Palayo, kaysa sa papalapit na no, no. Yun ang ano, ang kaya medyo bumababa yung gas natin. So second gas is two hundred eighty-five na lang. Tapos food dinner natin, gumastos ako ng two hundred pesos, uh, long silog, extra rice, isang tubig. Ayun lang. Tapos doon naman sa ticket natin sa truck o fixer, fare natin is four thousand. Binigay ko yun sa kanila, wala nang iba-ibang ano. Siyempre pag pagod ka na, wala nang ano. Pero kung kaya mong pababain, three five, three thousand, okay lang. Pero pagka ano, sa four thousand, okay na yun. Uh, last full tank ko, nasa Marikina na ako, one hundred ninety-one na lang. Ano lang yung gas dito, hindi ko matanda kung fifty-six ba o basta na ano, ganun lang. So yan nga, umabot lang yung sakto. Binilang ko rin yung natira kong pera doon sa pocket, sa pitaka ko, sa ano, sa belt bag ko. Sakto talaga, saktong sakto, two thousand ninety-three pesos, walang sobra. So saktong sakto kasi wala naman tayong dinagdag na pera. Kaya yan, yung bali total gastos natin is five thousand five hundred forty. Yun po yung nagastos ko ng nag-travel tayo ng mula Isabela, Negros Occidental to Manila. Sa Rizal tayo. Hindi ko na sasabihin kung saan sa Rizal, yung iba alam nyo naman. Pero siyempre, ayan, ano natin, ang privacy na natin yan. So kung gusto nyo makamura, eh, ayan, panoorin nyo yung video ko. Maraming salamat. And pa-follow naman, pati yung ating YouTube channel, baka naman. Meron din tayong TikTok. Yun din. Baka naman, no. May mga ano tayo doon, may shop tayo doon. Baka gusto nyo bumili sa Yellow Basket.